Nakasalamin ako kasi may babasahin ako, medyo malabo ng <laughs> mata ng inyong tropa, no. Eto, babasahin ko lang tong sinabi ni Kiko Barzaga. Ewan ko kung sinabi niya to, pero nakita ko sa social media, no. Walang walang mamamatay sa Cebu kung walang ninakaw si Marcos at Romualdez. Corruption kills our citizens. Yun ang sabi ni Kiko Barzaga. Kaya lang syempre may sumagot sa kanya isang netizen ng isang netizen na nag-comment sa sinabi niya. Student siya ng College of Manila. Ayun, ito ay uh, na ano niya sa comment dito sa Bilyonaryo Channel nung pinost ito. Ang sabi niya, ito si Jermaine N. Marasigan. Ang sagot niya kay kay Congressman Kiko Barzaga, ano? Ay, be, okay ka lang? Napanood mo ba yung interview ni Karen kay Gov Pam Baricuatro? No, nood ka be? Baka si Marcos ang nagnakaw ng flood control nung twenty nineteen. Baka pati si Marcos din ang nag-approve ng illegal mining sa Cebu para lang sa walang kwentang beach sa Manila Bay, hinga naman si Digong sa Cebu. Biruin mo, taon-taon pinopondohan ang Dolomite Beach, wala namang nadagdagan na improvement in one year. Puro na lang si Romualdez binibintang nyo. Pero totoo, gusto nyong patalsikin si B B M para matigil ang mga investigasyon. Ayun, yun ang sabi ni Jermaine Marasigan. Yun, binanggit natin yung pangalan niya. No? At tayo, wala tayong pinoprotektahan, wala naman tayong kinakampihan kasi unity team ako eh. Eh kahit si Sara o si B B M, Pangulong B B M ang maging presidente pa hanggang twenty twenty-eight, okay di, sa okay sa akin. Kung si Sara, okay din sa akin kasi hindi naman ako nakipagtalo diyan dahil wala namang mangyayari sa akin, natapos ko na yung aking ginawa na pagboto sa kanila. Dahil ako'y naniniwala sa mga kakayahan nila. Kung hindi man sila nagtulong, eh wala naman ako magagawa kasi yun ang kanilang mga gusto, di ba? Kung nagkasira sila, wala tayong magagawa diyan. Kaya lang itong si Kiko Barzaga, si Congressman Kiko Barzaga, minsan nakakainis din. Para nang, parang hindi siya congressman kung magsalita. Para bang ang ginagawa niya, pinaiinit niya yung tao na yun ang mga bobong mga nanonood sa kanya, nakikinig.
Tuwang-tuwa naman, galit na galit doon kay B B M kasi nga gustong-gusto nilang mapaalis si Sara, si Vice President Sara ang papalit. Ganun lang naman yun eh. Parang demolition job lang ginagawa nito. Kahit wala nang kwenta, makapag-post na lang. Pagkatapos, may mga nakikinig, ang sabi, siya daw yung Gen Z na yung lumalaban sa korupsyon. Ang alam ko, paglaban sa korupsyon, meron kang resibo. Hindi yung puro daldal lang ang gagawin mo. <laughs> O di ba? Wala pa naman napapatunayan. Wala pa nga nakukulong. Sasabihin nyo, mabagal yung hustisya ng sa korupsyon. Pag halimbawa may ninakaw, na halimbawa nagnakaw ng mangga, ikukulong yung nagnakaw ng mangga kasi mahirap na tao. Isang kabobohan kasi na sinasabi nyo yun. Kaya yun, nakulong kasi hawak-hawak nyo yung ninakaw na mangga. Ganun lang yun. Kahit hindi mo patunayan, nakita sa kanya. E dito sa investigasyon ng flood control project, yung mga ghost na yan, kailangan dyan may mga pruweba ka. Kailangan dyan kapag nagturo ka ng tao, merong isang witness ka pa na magpapatunay ng kredibilidad ng iyong pag-witness. Hindi yung basta-basta pag itinuro, pag itinuro, yun na. Eto ha, sabihin ko, sa bahay na lang. Halimbawa tayo, magkapit bahay, nakita ko ang misis mo. Nakita ko ang misis mo. May kasamang lalaki, basta-basta ka maniniwala sa akin? Kailangan mo patunayan yon. Mag-iimbestiga ka muna kung totoo yung sinasabi ko. Kasi baka sinisira ko lang ang pamilya nyo. O di ba? Kung hindi ba naman mga gunggong, yung mga basta na nagsasabing B B M resign, naku Diyos ko, nakakaawa ang Pilipinas sa inyo. Igagaya nyo doon sa dating mga EDSA na meron namang nakita. O di ba? Yun lang yun. Kaya masasabi ko sa inyo, medyo talasan nyo ang isip nyo. Kasi baka puro kabobohan na ang nakikita nyo sa social media, paniwalang paniwala pa kayo.